Hello po mga kapatid, magandang hapon po sa inyo lahat dyan guys. Ayan po, ang isang uri po ng mutya ng langka. Ang mutya ng langka ay pampaswerte. Yan din po ay pampaakit sa customer. Ang mutya ng langka ay isa din tulad ng tunay na uh, langka. Ito ay mabango, panghalina. Kaya nasa puno pa siya, nararamdaman natin na may hinog. Naaakit tayo. Ganyan din po kapag may mutya tayo ng langka guys. Yan. Naaakit tayo kapag may naamoy tayo ng langka, gusto natin kainin. Kapag may tangan po kayo nito guys, ito din pampaakit sa customer at pampalubag loob din. Pwede din itong gamitin sa mga or nagugustuhan ng mga babae or lalaki. Kaya lang po, kumpara sa akin, mas maganda gamitin nyo po sa negosyo para ito uh, marami po kayong customer lalapit po sa inyo. Yan po guys, uh, sasamahan ko po guys ang isa pong uri ng kahoy galing sa Mount Banahaw. Kapag po ang tao ay kulang sa dugo, ito ay laga at inumin. Ito ay nakapapadagdag ng dugo or papula sa dugo. Sasamahan ko rin guys na isa pong Uh, Rosa Mystica. Ang Rosa Mystica ay swerte din sa buhay. Ito din po ay nagdadala din po ng kaligtasan. Ayan po, nakikita nyo po. Para siyang may duwende po. Ayan, kung malakas po ang inyong ikatlong mata po guys, makikita nyo po yan sa gitna. Para siyang may duwende na may suot siyang sombrero. Ito din po ay nagbibigay ng proteksyon at swerte. Ayan po guys, so kung nakikita nyo po guys, ang imahe niya guys, ayan, tila isang babae siya. Ayan po mga kapatid. Uh, sa mga bukas sa ikatlong mata at makikita kaagad yan. Yan po ay may basbas. Bihira lang din po makakita ng isa pong uri ng Rosa Mystica sa gitna po ay mayroon gabay. Pwede nyo tawagin para ito ay humiling. Ayan, para kung ano man po ang kailangan nyong hilingin. Isang uri po ng mutya na langka at isa pong mutya ng langgam, pampaswerte sa negosyo, panghalina, pangakit, lalo na sa customer. Ah, ito din po, pwede din po ah, gamitin din po sa mga kamag-anak na pampalubag loob. Ayan po mga kapatid. Sa nais po, ah, pwede nyo ako i-P M sa Messenger, Mary Jane Alberto lamang guys. Ayan po. Ayan. P M lang po, Mary Jane Alberto. At maraming salamat po. Ayan po ang mga freebies niya. Okay po, maraming salamat po guys. P M na lang po sa nais po.